Hey guys, maayong udto, no. So, ayan, nandito ako sa isang lugar na napakaganda at napakagandang hintuan, no, dito sa North Dakota. So, ayun, nasa rest area pala ako guys, no, dito sa St. Paul or sa Medina rest area dito sa I-94. So, heading ako papunta ng Idaho. So, ayun guys, no, huminto lang ako dito para kumuha ng videos and memories. Alright, so pakita ko sa inyo. Ganda dito. Ganda ng view dito guys, oh. Yan yung highway or interstate I-94. Yan, doon yung truck natin. Ayan. So may mga tao na rin na nagpunta dito. So, ang ganda ng view talaga. So maraming mga pato dyan na nag-stay, no, kumakain. Pero ngayon, parang wala akong nakita. Ayan, oh. Alright, may mga tao din na nanonood o tumitingin, no? Kasi ang ganda talaga ng lugar guys, oh. Isipin nyo naman yan, oh. Free to, libre. May mga pagkakataon talaga huminto, katulad sa akin, truck driver. Pag may nakita akong magandang view, huminto ako guys. Binibidyo ako. Kumukuha ako ng footage, memories, no. Kasi sayang din, kasi pagdating ng araw, baka sa Canada na lang ako mabiyahe, no? Hindi na ako makatawid ng US. So, di na ako tatawid ng US dahil yun nga, doon lang tayo sa Canada madestino. So, sa ngayon, sulitin, no? Sulitin yung pagkakataon. Alright! Oh, tingnan nyo naman guys, oh. Ayan. Ayan, oh. Ganda, ang ganda ng view. So, ayan yung truck natin. Loaded tayo ng lumber. Ayan. Alright. Mahangin na ngayon, oh. Windy, windy. So, ayun guys, balik sa truck na tayo, no? Babiyahe na tayo, papunta ng Idaho. Alright, abangan nyo yung mga i-upload ko ng mga videos dito sa US. Ayan, alright. So, yun guys, huminto ako saglit dito sa isang parking, ano. So, grabe ang ganda dito guys, oh. 360, 360. Ayan yung truck natin. Ayan. So, tinawag dito sa unahan, nakalagay doon, Imperno Con. Pangit, pangit pakinggan, no? Pero, ayun eh. Ang ganda ng bato guys kasi matigas siya at mabigat. Pakita ko sa inyo guys, no? Ayan.
Ito, may bato rito. Solid na solid. Para siyang asteroid. Ito. Ito. Grabe. Ayun, pag inapakan mo, maingay. First time kong makakita nito guys na ganitong klaseng bato. Magdala kaya ako? Pwede kaya magdala ng bato ng ganito? Kaya magdala ko ng isang bato. So, ayan, nasa isang turnout ako. Then, malayo pa yung aking lalakbay. Nasa 300 kilometers pa. Tirik na tirik yung araw guys, no? Dali ko ito isang bato. Hindi naman siguro bawal. Sulit siya na bato guys. Para siyang bulalakaw, no? Mabigat. So, ayan, no? Ang ganda ng view dito, no? Tahimik lang guys. Walang mga nahinto. So, sa unahan ko, ayan, no? Ganun din. Parehas din sila, no? Grabe. Akit na ako guys kasi natatakot ako. Hindi ko ano yung lugar na to. At ayun nga. Amazing na lugar, no? Amazing place. So, right. So, yun muna guys. Abangan nyo. Marami pa tayong ipapakita na view sa biyahe natin dito. Papunta ng Idaho. Alright. So, yun nga guys, no? At gabi na. At minto na ako. Dito na ako matutulog guys, no? Isang turn out lang. And bukas pa tayo tatakbo. Mga alas 7 ng umaga. And ayun, malapit na dito yung aking pag-deliver. 120 kilometers na lang, no? Grabe, ang ganda ng view dito guys. Ayan, doon ako galing. Ay, medyo palusong yan guys, no? Downhill. Ay. Wala tayong kasama rito guys na matulog, no? Tayo lang. Tahimik. Napakatahimik. Anong klaseng ano to? Ito mo, ang ganda. You know? Ay, oras ngayon guys, alas 9 na. Pero maliwanag pa rin.
Ingat tayo dito, baka may mga rat snake. So ayun nga guys, no, dito na tayo matutulog ngayon. Oras ngayon ay alas 9 ng gabi. Pati ng ulo ko. Ayan, ang ganda ng view dito guys, no. Pakita ko sa inyo yung paligid guys. Grabe, sulit yung ganda ng view. Ayan.
The next day.
So ayun guys, kaya gising ko lang, no. Dito na rin ako natulog na kagabi. Dito sa isang spot dito sa lugar na to, ayan. So pangalan ng lugar to ay Elmore. Elmore. Sakop siya ng Boise, Idaho. Oras ngayon guys, alas 7 na ng umaga. Ayan, grabe, ang ganda ng view dito guys, no. Ang ganda ng view. Sulit. Wala akong masabi. Pakita ko sa inyo ang view guys. Ayan, oh. Grabe talaga, oh. Ay, nako. Ayun ang araw. Palabas na. Bakit dyan ang araw? Kahapon dito yung araw, ah. Doon lumubog yung araw. Dapat doon din lalabas, tama ba? Bakit nandito yung araw? Hayaan mo na. Grabe, oh. May bahay doon. Bakit nagkaroon ng bahay doon? I-zoom natin, ah. Ayan. Ayan. Zoom pa natin yan, oh. Yan. Abot yan, oh. Kuyatin, no. Nakukuha nito yung kahit malayo. May bahay dyan, oh. Grabe. Ayan, palabas na talaga yung araw. Mandada mo! Dumaan na yung mandada mo. Tapos may bundok dito sa ating left side. So dito ako natulog kagabi guys. Matakot di matulog kasi wala kang kasama. Saka di mo alam yung lugar, baka may alam mo na. Pero sa awa naman Diyos, wala namang problema. Eh, mga truck oh. Loaded ng mga damo. Veteran.
So, ayun, namatay yun. Alright, nag-ano na ako guys, na nag-free trip. And patakbo na rin ako. So, nasa 120 kilometers na lang yung aking distance na aking pag-deliver, no. So, ayun, ma-drop tayo doon, mababa yung pangarga. And then, tatakbo ako ng Oregon para sa another load na pipick upin ko. Then, di-deliver ko ng Winnipeg sa Manitoba. So, Boise, sa aking pag-unload na ng aking load, ay nasa 900 kilometers pa yung driving ko papunta doon. So, but hindi ko pa maikakarga ngayon. Meron pang dalawang araw. So, petsa 11 ngayon, petsa at 13 pa yung pick up ko. So, abangan nyo guys, no, ang karugtong nitong na aking video. Alright?
Ito ang laban natin. Lumaki sa Mindanao, simpleng pamumuhay. Laging